Mga mami, tamad na tamad din ba kayo makipaglaro sa mga anak nyo? Yung tipong pag magyayaya sila maglaro, parang ang bigat-bigat or ang hirap-hirap nyong gumalaw or kumilos. Then, I am here to tell you na don't feel so much guilty about it. Meron kasi ako napanood na foreign mom and sinabi niya doon yung reason kung bakit ayaw madalas ng mga mommy makipaglaro sa mga anak nila, and this is backed up by science. So sinabi niya doon na dahil daw pagka daddy ang nakikipaglaro sa anak nila, meron silang nilalabas na oxytocin hormone or yung parang sinasabi na happy hormones or love hormones. Parang siya yung nagbi-build ng relationship. So that's why mas madali sa mga dads talaga na makipaglaro sa mga anak natin and tinawag silang, 'di ba, sila yung fun parent. Pero don't be sad kasi ano naman ang sa moms? Ang sa moms, maglalabas ng oxytocin sa anak pag ang ginawa niya is yung nurturing side, which is yung mga hugging, kissing, cuddles, yan. So syempre, I had to prove it. Nag-research din ako. And dito mismo sa nabasa ko, ayan, sinasabi dyan na yung feel-good oxytocin lumalabas pag nakikipaglaro kay dad at pagka naman nini-nurture ni mom. Pero syempre, it doesn't mean na hindi ka na makikipaglaro sa anak mo, di ba? Because maganda rin yun for bonding time. Sinasabi lang dito na don't feel so guilty about it. Kaya pala ako, yung mister ko, sobrang dali sa kanila maglaro ng anak ko. Pero pagkagabi, ayaw na ayaw naman magpayakap ng anak ko sa mister ko at laging gusto sa akin lang magpapayakap. What do you think, mommies? Let me know kung ganito din sa inyo yung mga anak nyo.